Ito po ang paakyat papuntang Mission House.
Ay, maganda pa tayo.
Tulad po ng nasabi ko sa isang video, ay nagkaroon po ng one hundred fifty step.
Apa. Yan, yan.
Sa ngayon po ay nagkakaroon po kami ng picture taking.
Picture taking habang nagpapahinga. Sabi solo eh.
Ito po si Brother Romy, Brother Lito, si Brother J M,
Ba, J M, solo nga. Ang muse namin.
Brother Ray,
Busy. Yan, ganyan.
saka si
Dapat tumalon ka, talon.
Ba, J M?
Talon tapos biglang shot.
Eileen, Sister Eileen.
No? Talon saka biglang shot.
Sablay tayo na, lobat na.
Ngayon po ay nasa kalagitnaan po tayo ng paakyat papuntang Mission House.
Habang ah, do, ka, sama ka.
Ayun po ang Mission House.
Yan, ah, da, do.
Ayun pala, sa gilid niyon, ayun.
Kala nyo, kala mo parang maganda yung kuha.
Kikita niyo yung kulay blue doon. Yun po yung Mission House.
Ah, do, set.
So sa ngayon po ay nasa kalahati po tayo ng, ng
Ako rin.
Habang wala pa.
pag-aakyat.
Ah, do, check ba yan talaga?
Oo, tension ba yan?
International model yun.
Diba?
International model yun, ha?
Andiyan sa likuran.
May nakasingit. Hindi, wala. Hindi ka man lang
Sabi ko sana.
Ito po ang pa, ito po ang paakyat
nakasolo. Hindi, nakasingit eh. Inaamoy ko.
puntang Mission House.
Ayan na yan, kunwari, makit tayo. Ayan na, di ba?
Ito po si Brother Lito. Ganito po ang pag-akyat nito. At makikita rin po natin dito yung apple. Ito po yung apple. Sa ngayon po ay mga iba dito ay hinarvest na. Yan.
Ano yung hawak mo, Pastor?
Saya natin.
Ito ay isang insekto.
Saya natin tanim, no?
Kinuha ni ano? Ay, doon mo kinuha, Pastor.
Hmm. Ito po po ang inaakyat natin.
Ay, go.
U I.
Ito po yung lagayan ng mga kimchi.
Oo, tingnan mo.
Kimchi.
Nawala yung hingal natin.
Tuwang-tuwa sila po pag mabaho po ang kanilang hininga. Ewan ko kung anong may impact sa kanila yan.
Kasi yung, yung inaabuno nila kuya sa ano, sa kimchi, tae din ng kalabaw.
I-upload mo kagad yan.
Eh di mabaho din yun.
Sabi mo, tao nga. Oo nga.
Kaya mabaho yun.
Yung bawon na yan.
Balik yun, <laughs> balik lang, balik yung hininga. Ang baho.
Ito po. Pakyat, ayan po yung... Ito na nga po yung mission house.
Ito na.
Wala ka pa yung ano.
Wala pa akong pakyat. Ayan po.
Ilang steps ba ilagay?
one hundred fifty-five step. Ito po ang baitang.
Ayun po yung munggo. Taniman ko po. Uh, at taniman, taniman nila. Yun po ang mission house. Tignan po natin ngayon ang loob. Tuwing linggo po ay magulo po talaga ang mission house. Sobrang gulo po. Dahil madaming tao. At makikita rin natin dito kung ano yung buhay sa araw na linggo dahil ito nga lang po yung ang kanilang kaligayahan, kasiyahan na magsama-sama.
Pagod ako.
Pagkatapos na ito ay trabaho muli.
Sino na, R J?
Ah.
Ako,
Si Brother Ricky.
malungkot. Malungkot, may pizza. Kayo lang malungkot.
Okay.
Kami masaya.
Ce- celebrate natin. Celebrate natin ang pagkatalo.
Hindi.
Ay, nakabidyo, nakabidyo.
Nasanda namin.
Celebrate!
Nasanda namin doon sa Batiano, nagpicturean kami nila doon.
Brother Albert, Brother Edgar, Brother Loilo.
Bakit binidyo ni Pastor?
Si Brother Albert yun.
Kain, kain, kain. Eh, tapos baka umuwi daw on na sila.
Mama.
Sabi niya, tagal, isang oras na.
Eto, da- sa wakas po, sa wakas po natalo po ang S J I M. Kaya eto, sineselebrate na po namin.
May pizza, ha?
Eto po yung ano, yung kwarto po nila Mama. Sa ngayon po ay huwag magulo. Ito po yung aking mga libro. Tapos, lalabas din tayo. Papakita ko sa inyo.
Kasi ay wala pa eh.
Padaan, ano, Brother Albert.
Kasi papasok na yung bukas eh.
Akit po tayo ngayon. Papuntang rooftop. Ito po. Ayan. Dito po kami natutulog. Dahil sa sobrang init. Makikita nyo rin po sa isa kong video. Samantala, ang ito po ang ang ewan ko, daungan ng mga barko. Ayan. Ayan po. At ganito po ang Busan, Korea. Sa paligid-ligid. So ngayon mahangin. Ngunit sa kwarto ay mainit.
Ang tower po na yan, ngunit hindi po kita dito. Lagi ko pong tinitingnan. Nagbibigay sa akin ng pag-asa. Kasi, muli si Jughead. At pinapakita po sa inyo ang buhay dito sa Busan, South Korea. Bagamat uh, napakalungkot. Bagamat huwalay kami sa aming mahal sa buhay, ngunit sama-sama kami dito mga Pinoy at Pinay, kaya nakakasurvive naman. Jughead reporting.